Service charge law hindi pa rin nasusunod ng pribadong sektor ayon sa NAPC. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Hinimok ng National Anti-Poverty Commission ang Department of Labor and Employment na mag-inspeksyon sa mga kumpanya upang malaman kung sumusunod sa bagong resolusyon kaugnay sa usapin ng service charge. Sa gitna naman ito ng hindi pagtalima ng ilang kumpanya sa nasabing kautusan ng DOLE na dapat ay mapunta sa lahat ng mga kawani ang 100% ng service charge. Ayon kay NAPC Alternate Representative Sector Danilo Lacerna, mayroon pa ring mga restaurants, hotels at resorts sa bansa ang hindi sumusunod sa service charge law dahil wala nang mapupunta sa kanila. Sa ilalim ng bagong resolusyon na inilabas ng DOLE, 100% na ng service charge ay dapat ibigay sa mga kawani o manggagawa mula sa dating 85% lamang habang ang 15% ay sa may-ari ng establishment. Dahil dito, hinimok ng opisyal ang mga waiter, security guard at mga serbidora na maghain ng reklamo sa kanila o sa mismong DOLE sakaling hindi nakakatanggap ng service charge para kaagad maaksyonan. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.